Yan guys. Magandang umaga sa inyong lahat. Umagang patanghali na. Pumunta pa kami, bumili kami ng gulay kasi gusto ko ng gulay. Yan guys, so magluluto ako ng dinengdeng. Paghahalo-haloin ko yung mga gulay na yan. Talong, sitaw, sigarilyas, okra, at saka itong bunga ng singkamas guys. Masarap to. Kailangan, inisis ko na ito ng ano, nilamukos ko na siya ng asin kasi kailangan lamukusin ng asin ito kasi may balahibo siya. Kaya nalamukos ko na yan ng asin. Saka natin bibiak-biakin ngayon. Lalagyan ko siya ng inihaw na bangus. Kasalukuyan nilang iniihaw yung aking isasahog dito sa aking gulay na dinengdeng. Para masarap ang kain ni Super Yaya. Hahaluan ko ito ng, lalagyan ko rin siya guys ng kamote para manamis-namis yung sabaw. Ganyan lang guys. O diba? Kailangan kumain tayo ng gulay, hindi puro karne. Dito ako ngayon sa Dingalan, Aurora. Mahirap lang ito, makuririt lang buksan to guys. Oh. Yung bunga ng ano. Kailangan biakin to eh. Oh. Ayan, ganyan. Yung ating kamote, ibinalatan ko na. Ilagay natin sa tubig para hindi siya mangitim. Kumakain ba kayo ng ganito guys? Bunga ng singkamas. Masarap to sa ano eh. Yung talong ko guys, ang cute oh. Ganito lang siya kalalaki. Pinili ko yung maliliit. Hugasan ko na lang yan mamaya. Pag hinimay ko muna bago ko hinugasan. Bago ko huhugasan.
Ang lutong Ilocano guys, masarap siya. Mga ka-super yaya. Siguradong hahataw na naman ang kain si Super Yaya niyan. Bunga ng malunggay, ay bunga ng ano, singkamas. Nag-Quaker Oats lang ako kaninang umaga, almusal. Enjoy natin yung buhay dito. Ilang araw lang to guys. Babalik na naman ako sa Pasig. Kailangan biak-biakin talaga to eh. Lalo na guys, kung mayroong kabote ito, nako. Ang sarap. Gulat yung anak ko. Para nakakita ng multo. <laughs> Takot humarap sa kamera. Siya yung nag-iihaw ng bangus. Ganito lang yung buhay namin guys. Hirap lang si Super Yaya. Pero ganun talaga. Ayos lang yan. Basta ang importante malusog tayo. Kahit kulang tayo sa give me your money. <laughs> Kahit kulang tayo sa money guys. Basta kumakain tayo ng 3 beses isang araw, okay na yun. Diba? Mamaya guys, papakita ko sa inyo ito kung pagluto na. Biakin muna natin ito ng isa-isa. Hugasan ko na siya. Bumili ako ng saging na 2 piling. Ayan o. 2 piling yan na binili ko. Kasi mahilig si tito niyan. Mahilig silang kumain ng saging. Mahilig siyang kumain ng saging. Yun lang naman binili ko guys. Tapos bumili ng gamot niya si Tito Frank. Pang maintenance niya. Pang isang buwan. Abot na yun. Buwan ng October na gamot niya. Di pa daw siya sasama. Saka na lang.
Ayun, dumaan na. Naka-vlog. <laughs> Nagba-vlog. Wala ka pa naman damit. Ba't wala kang damit?
Nilabhan ko na yung damit ko, pinawisan ko sa bayan.
Nilaban mo na kaagad?
Pinawisan ako eh, nilabhan ko na eh, naglaba na ako.
Eh, ako nga rin. Mamaya ako maliligo. Oo, puno na, puno na, aapaw na. Hindi pa luto?
Ayun, hindi pa eh. Ngayon pa lang nagbaga yung tuyo ah.
Ngayon pa lang. Naghubad dahil nainitan galing sa ano. Ang init kasi dito guys. Grabe ang init dito sa Dingalan ngayon. Pero nakaraan nag-uulan naman daw. Ngayon lang nag-init. Ayan. Tapos na natin na ano, nabiak-biak. Yun lang guys. Mamaya papakita ko na lang sa inyo pag naluto na. <laughs> Kasi wala naman magbibideo, so papakita ko pagluto na. Okay yan guys. Maraming salamat sa inyong suporta kay Super Yaya. Bye-bye!